Megan Young nag-apologize sa pag-ayos ng buhok ni Miss Botswana. Binabash ngayon online si Miss World twenty thirteen Megan Young matapos matalo sa recent Miss World pageant si Miss Botswana na si Lesego Chombo. Ito ay dahil sa pag-ayos ni Megan sa buhok ni Miss Botswana habang nasa Q and A portion ng pageant. Si Megan ay isa sa hosts ng twenty twenty-four Miss World pageant na ginanap nito lamang March nine sa Mumbai, India. Ang dahilan pala kung bakit nagagalit ang supporters si Miss Botswana ay dahil sa pamahiin ng mga taga-Botswana na malas raw kapag hinawakan ng iba ang buhok ng isang tao, lalo na kapag nasa isang kompetisyon. Sa pamamagitan ng isang social media post ay nanghingi ng paumanhin ng former Miss World at sinabing gusto lamang daw niyang makatulong kaya niya inayos ang buhok ni Miss Botswana, pero inamin niya na hindi niya naisip ang bigger picture na culturally unacceptable pala ito sa mga taga-Botswana. Ibinahagi rin ni Megan na nag-apologize na siya ng personal kay Lesego at nag-apologize rin siya sa discomfort at confusion na naging epekto ng kanyang actions. Dagdag pa niya na nagsisisi siya at hindi niya intensyon na nangyari at mas magiging mindful at respectful siya in the future. Nag-post rin online si Miss Botswana at sa kanyang post ay nakiusap ito sa kanyang mga kababayan na maging kind sa kanila ni Megan at sa newly crowned Miss World twenty twenty-four na si Kristina Piskova ng Czech Republic.